Hello, what's up mga kapigado? So, standby muna kami sa gitna ng laot kasi ayun po, marami po kasi monitoring sa mga kapwa naming mananagat guys, no? Tinatawagan po kami na standby lang muna kami sa gitna ng dagat kasi malaki na po yung alon. So, wrong timing po yung paglalaot namin guys kasi may bagyo po. Yung pangalan ng bagyo is Karin po. So ayon po sa PAGASA guys, yung alon po dito sa gitna ng laot nasa mga 8 feet to 10 feet. So ngayon guys, standby muna kami sa gitna ng laot para safety po ang bangka namin na sinasakyan. So ang bangka namin guys, tinatali po namin dito sa payaw. Ayan po guys yung payaw guys. Itong payaw kasi guys, yung ibang payaw kasi guys, may-ari nito is private property. So yung iba dito guys, yung may-ari sa payaw is government, no? So iwan ko lang guys kung private ba to na payaw o government ba to na payaw. So dito guys sa ilalim ng payaw guys, ito, marami pong isda sa ilalim yan. Kumbaga yung sa ilalim ng payaw guys, doon po sila, kumbaga, may bahayan po yan sa ilalim ng isda, sa ilalim ng payaw, no? So ayun. So ngayon guys, dito kami muna nag-standby sa gitna ng laot kasi nag-uumpisa na po yung malaking alon. So ngayon guys, yung alon ngayon is 1 feet pa lang. 1 feet to 1 meter lang po yung ano, yung alon ngayon guys, 1 feet na. So palaki ng palaki yung alon. So dito muna kami standby sa gitna ng laot. Kasi guys, yung i-travel namin guys, nasa mga 200 milya pa sana, no? So ngayon guys, nasa mga gitna na lang kami. Nasa mga 100 milya na po yung na-travel namin. So galing po kami sa ano, taga Daro Basay po kami, yung mga kasamahan namin. So itong bangka guys na sinasakyan namin guys, bagong gawa to guys. Kumbaga first time po ito maglaot. Bagong gawa po yung bangka na sinasakyan namin guys. Ito. Bagong gawa yan, bagong gawa. So ngayon guys, palaki ng palaki yung alon, no? 1 meter na po yung alon ngayon. So ayon po sa PAGASA guys, yung alon daw sa October 20 or 21 nasa mga 8 feet to 10 feet daw. So super laki po yun. So dito muna kami mag-standby sa gitna ng laot. So ngayon nagtali po kami sa yung bangka namin guys. Dito po namin tinatali sa ano, sa payaw po. Yung payaw kasi guys, dito po magtali yung ibang mga malalaking bangka, kumbaga mother boat. Dito po sila nagtali. O, tulad namin guys, dito po kami nagtali sa payaw. Ayun, no. Kasi yung ano guys, yun kasi na payaw guys, malaki po yung concrete na kabaon sa ilalim, kumbaga yung kadena po yung tali niya. So safety po sa mga bangka yan. Kahit malaki pa yung alon guys, hindi yan aano rin ng alon yung payaw na yan. So kahit lima pang bangka na magtali dyan guys, hindi aano rin sa alon. So kung kitang-kita nyo guys, yung alon guys, nag-uumpisa na, palaki ng palaki. 1 meter na po yung alon ngayon, lagpas pa sa 1 meter. Sa October 20 o 21 guys, 8 feet daw yung alon, 8 feet to ano, 10 feet. So siguro guys, mayang gabi guys, uuwi siguro kami sa ano, Bayawan City, balik kami doon. Kasi nasa mga 100 milya pa po yung travel namin. Yung puntahan namin sana guys, nasa mga 200 milya. So standby muna kami ngayon kasi waiting lang po kami sa mga feedback sa ibang mananagat, sa ibang mga kapwa namin madaragat. Waiting po kami sa feedback nila. So yung iba naming mga kasamahan guys, mga kapwa naming mandaragat, andun po sa mga 200 milya. So kumbaga nasa malayo pa sila. Yung iba naming kapwa na mananagat guys, pauwi na po. Pauwi na po yung iba. Inaantay lang namin sila. Yun guys, kung kitang-kita nyo guys, palaki na palaki yung alon. So ngayon, October 19. So, delikado. Wrong timing po yung paglaot namin. No? Yun guys. Kung nakita nyo guys, palaki na palaki yung alon. Yan. Kung, ayun guys, oh, yung iba naming ano, iba naming kasama. Yung maliliit na boat, tawag yan pakura. So bumaba sila guys, nanghuli sila ng isda para may ulam kami. Yan, samahan namin dalawa. Yung isa, yung tatlo guys naiwan yan. Yung dalawa guys naiwan din. Ito.